Ayan mga idol, kinargahan na tayo mga idol. Ayan, kinargahan na tayo ng container. Ayan, ngayon mga idol, pipila naman tayo mga idol sa x-ray. X-ray na naman tayo mga idol. Ayan, parang walang pilang x-ray mga idol. Ayan mga idol, dito na ang pila. Hindi lang mga idol, hindi lang ang pila ng x-ray. Ayan, dito tayo sa gilid ng dagat mga idol. Tayo ay pipila ng x-ray. Ayan, kawawa si Buddy idol, naplatan. Ayan, si Vince Mill, shout out tayo idol. Platan si Buddy idol. Ayan mga idol, salamat sa panonood ng ating vlog mga idol. Ayan, bye-bye mga idol.